Vice Mayor naman at anak niyang barangay chairman ng Binmaley, Pangasinan, nagbitiw sa pwesto matapos matalo si Vice Mayor sa pagkaalkalde sa nakaraang halalan. Hmm. Balita mula kay R H thirty-eight Freddy Fajardo. Freddy.
Nagbitiw sa kanilang pwesto ang mag-amang sila Vice Mayor Simplicio Rosario at Nagpalangan Barangay Chairman Jonas Rosario. Sa resignation letter ni Vice Mayor Rosario na tinanggap ng Office of the Governor kahapon Mayo fourteen, sa bahagi ng liham nakasaad ang "Please accept this letter as formal notification of my irrevocable resignation from the position as the Municipal Vice Mayor of Binmaley effective on May sixteen, twenty twenty-five." Noong Mayo thirteen, twenty twenty-five, una nang nagsumite ng irrevocable resignation letter si punong barangay Jonas Rosario ng Barangay Nagpalangan at ito'y nireceive ng tanggapan ni Binmaley re-electionist Mayor Pedro Merrera the third. Maraming salamat, Barangay Nagpalangan at Municipality of Binmaley. Isang karangalan ang kayo mapaglingkuran. Ngayon ako ay formal na magbabalik sa pribadong buhay. Tapos na po ako sa serbisyo publiko. Ang bahagi ng liham ni Barangay Chairman Rosario. Si Vice Mayor Rosario ay tumakbong mayor sa katatapos ng May twelve, twenty twenty-five midterm election, subalit hindi pinalad laban kay re-electionist Mayor Merrera. Para sa Desisyon twenty twenty-five, ako si R H thirty-eight Freddy Fajardo ng D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Freddy.